So guys, maayong gabii. Ah, naa ko'y pangutana ninyo guys. Kini bang mga mga elemento guys na angay ba kini kahadlukan ug moadto mo sa mga kilid na area, sa mga sama sa mga simbahan, ospital, sa mga tindahan, sa mga simbahan, ospital, at sa mga latian. Oo. Ug makakita ka mo og mga engkanto guys na na lain itsura, modagan mo guys. Ug makakita mo og engkanto na iyang itsura dili lain, formal, pangutana ko sa inyo guys, dagan mo? Dili. Hindi. Oo. Kung makakita mo og mga elements elemento guys na diya sa mga kangitngitan bitaw guys, na sa mga sing asa nang mga kangitngitan, ah sama aning elemento aning tiyanak o og kini isa pang tiyanak na
Kanina pa kita tinitingnan.
lain oh. Ano ani guys, oh,
Bata?
kita mo ana guys, sa angay yung bata guys, mudagan mo og og tawag mo og
Bakit gising na gising ka pa rin ng ganitong oras, ha?
sa sa taas na gabay sa inyo og dili kamo masalugan og dili kamo mapildihan.
Alam mo ba na nagagalit ako sa mga batang hindi natutulog? At bakit naglalaro ka pa ng cellphone ng ganitong oras?
Unsay angay yung buhaton guys? Ah, ako kini masulti guys kay sa ako nga yan kini makakita ta og mga ang dili bitaw
Hindi ka ba inaantok, bata? Alam mo ba na maganda sa bata ang pagtulog ng maaga? At huwag ka na rin maglalaro pa ng cellphone dahil yung kaninang bata na nakita ko kanina na naglalaro pa ng cellphone ng ganitong oras ay
kanang mga laig mga naong sa kangitngitan sa mga aswang, mga manananggal. Hmm. Kasagaran gud guys mananggal ug sa ug, ug sa mga vlogger para mga hunter, kini mga vlogger na mga hunter, mga aswang, di sila managan, ila pa nang tutukon, ila pa nang tan-awon, labi na mga ipang-huntingan lang mga manok.
kinain ko na. <laughs> Kaya naman bata, kung ayaw mong matulad sa kanya, ay ipikit mo na ang mga mata mo at matulog ka na. Okay ba yun? O siya, paalam!
Ang pangutana guys, kanang ilang gipakita na content sa
Pasaway. Matitigas ang ulo.
ako guys, ako lang
Nandyan ba si Cedric?
sa nasa Ginoo ko
Nandyan ba si Gray?
inyo sa inyo ha guys, ayaw po yung pagbuot sa inyo kung makita inyo Na ang mga elemento sa mga nilalang, ang mga nilalang, kasagaran sa ilang kita ug katong mga mahadlok, musanib kini guys, kini mga musanib kini guys, kini jud mga kanang mga musanib gyud na siya guys.
Nandyan ba si Yanyan? Nandyan ba si Kia? Cedric, Gray, yan yan. Pasaway, matitigas ang ulo. Nandyan ba si Cedric? Nandyan ba si Gray? Nandyan ba si Yan Yan?
Naman kay libunan nimo ang hadlok, wala man ang kasakit sa Ginoo, ang tanan liwanag na puti mo na imong tawagon guys, mo mo na imong proteksyon sa imong
Nandyan ba si Kia? Cedric, Gray, yan yan.
Si cellphone. Pag nainis ako sa'yo, kukunin talaga kita,
Nalaman kong nagpapasaway ka.
guys.
Hindi ka
Aaron.
Imong anak
nakikinig sa magulang mo.
imo sa
Mami,
Ayaw mo rin
nahibaluan
pasaway ba si
matulog
kay
Aaron?
agad.
kung natay orasyon kana
Hinahanap ko siya.
Gusto na tuloy kitang
orasyon
Kukunin ko siya
puntahan.
panabang sa elemento.
kung siya ay makulit. Hindi nakikinig sa'yo, Mami.
Kining mga elemento guys,
Gusto na kitang ipakain sa
Nandiyan ba si Aaron?
basta-basta nga
momo.
Aaron!
musanib
Pag pinapatulog ka na, matulog ka na.
Lalo na kapag di mo tinigilan yung
At tigilan mo na yung sobrang
hinay ka hinay ka
pagsiselfon.
pagsiselfone.
sa
Pag nainis ako sa'yo,
Lalo na kung ayaw mo pang ipikit ang iyong
imong mahadlokon imong
kukunin talaga kita, Aaron.
mata.
sa imong kaisog.
Dapat natutulog ka na.
Dapat ingana guys, hindi ta dapat guys.
Bilisan mong matulog kung ayaw mong puntahan kita.
Kay kini akong istorya, kung biskan kwento lang ni guys. Dayon na tinud ano guys. Hmm. Basta pa na ako ano guys ha. Dayon ang akong mga Ginoo kining mga nilalang akong ipakita kaninyo.
Nanonood kaya siya at nagpapasaway pa rin sa magulang niya.
Akong ikuan sa inyo guys, sana naka-follow mo, naka-like mo, naka-share mo, o mga reaction guys, no?
Mga bata! Nakita niyo ba ang pasaway na bata? Nakita niyo ba si Marlia?
At sama sa mga views guys, ang akong views kini kini akong istorya, i-open na nako ang YouTube channel nako bisag unsaon to pagkuan kumbati ang katong bati na akong kumbati, uh, kumbati na akong channel nga manggagamot, English na nako kumbati, uh, Joecris Encabo Kumbati Hospital.
Marlia! Nalaman kong nagpapasaway ka. Hindi ka nakikinig sa magulang mo. Ayaw mo rin matulog agad. Gusto na tuloy kitang puntahan. Kunin!
Ah, uh, ni ang inyong inyong matanawan guys, ako channel kung mangita mo, gamit ako sa akong account sa Facebook.
Gusto na kitang ipakain sa momo. Lalo na kapag di mo tinigilan yung pagsiselfone.
Amo ni siya guys. Ah, sunod magbabahagi tayo ng mga kwento guys, no?
Lalo na kung ayaw mo pang ipikit ang iyong mga mata.
Sana naka nakapindot kayo sa bell, no?
Dapat natutulog ka na.
Para palagi kayong updated sa mga kwento ko, sa mga kwento kababalagan at sa mga
Bilisan mong matulog kung ayaw mong puntahan kita.
Na bata makulit.
Hindi nakikinig,
Huwag na akong pasawayin
sa mga
hindi sumusunod.
na Huwag na akong pasawayin.
Andyan ba sila, Mami?
Tigilan ang cellphone. Kukunin kay mama at
Nanonood ba si
mababa
Matulog.
Hindi, kukunin kita.
Ngayong gabi dito
Ulit. Wag na ang pasaway.
Matulog ka na.
Tigilan ang cellphone. Ulit. Wag na ang pasaway. Tigilan ang cellphone.
sa YouTube channel ko, sa Facebook Galingan guys, masilipan ko sa sa akong Facebook account na masilipan ta ni Agoriti, ni Meta o ni Facebook o diri po sa sa pag kuan ako sa pagkita ko sa pag-reaksyon, mga iba-ibang comment, iba-ibang kwento, mga kababalaghan dito sa mundong ito.
Makinig. Hindi, kukunin kita kay mama at papa. Hindi, kukunin kita.
Tayo ay magbabahagi ng mga kaalaman ng mga kwento kasi meron tayong kaalaman, ibabahagi natin guys sa may yung mga mutya sa kidlat, ibabahagi natin guys sa may yung mga testingan, lahat na ipapakita natin sa ating kan guys. Uh, sana ma, ma yung ano guys, ma sana makasilip kayo, sana uh, sana palagi kayong updated sa mga channel ko at nakapindot na kayo sa on yung bell. At uh, ngayon guys, mababalik ako sa YouTube channel ko. Ako si Joecris Encabo, nag-uulat, nagre-react, kahit ano pang ang mga ipapakita sa vlog, sa pagkukontent ko. Sana palagi kayong updated at sana i-like niyo ako, i-share, i-follow, at sana kayo ang makapataas na mga views ko sa ito sa YouTube, sa Facebook. Sana iswapon tayo lahat ng mga anting-anting, agimat, spiritual man, iba, ano pang ibang ipapakita sa mga trabaho, konduksyon, sa lahat ng mga bagay guys. Thank you guys. Mayang gabi sa inyo. Sana palagi kayong updated. Pakipindot ng notification bell at sa mga reaction comment. Sana asahan ko sa inyo guys. Sa susunod na guys, reaction tayo sa iba pang mga kwento na kababalaghan at agimat, anting-anting at iba pang mga words sa mga trabaho natin guys. Kita-kita po tayo guys. Thank you guys. Happy ako na nagbabalik. Ako po si Joecris Encabo. Uh, noon manggagamot, ngayon ang sa YouTube ko, Kumbate Spiritual. Yan guys, abang-abangan nyo guys ha. Thank you, salamat.